Ina ni Carlos Yulo, agaw pansin sa online selling, si Angelica Yulo, ina ng two-time Paris Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ay ginulat ang marami matapos siyang mag-Facebook Live para sa isang online selling session. Ang livestream na ginanap noong hapon ng Setyembre tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat, ay mabilis na sumikat at nakakuha ng pito punto dalawa k likes at pito punto pito k comments. Sa halos tatlong oras na pagbebenta ng mga skincare products at branded shirt, ipinakita ni Angelica ang kanyang kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa mga manonood at sa negosyo. Bakit kaya naging matagumpay ang online selling ni Angelica? Kasama ni Angelica sa kanyang live selling ang kanyang anak na si Karl Andrew Yulo, na isa ring artistic gymnast. Nagbigay aliw ang mag-ina sa mga manonood sa kanilang masiglang pakikipag-usap at tapat na samahan. Maraming netizens ang pumuri kay Angelica sa kanyang pagiging madiskarte at malikhain, at ipinahayag ang kanilang suporta sa kanyang mga negosyo. Ano kaya ang ipinapakita nito tungkol sa impluwensya at koneksyon ni Angelica sa kanyang mga taga-subaybay? Nag-alok si Angelica ng mga skincare product na may presyong P H dalawang daan at limampu at mga branded na t-shirt sa halagang P H limang daan. Kasama sa mga ibinebenta niya ang mga brand tulad ng Gucci, Chanel, Versace, Balenciaga, at Loewe. Dahil sa sobrang murang halaga, maraming nagduda na peke ang mga ito, na nagdulot ng kontrobersya at mga alalahanin tungkol sa trademark infringement, lalo na't Olympic medalist ang kanyang anak. Paano kaya makakaapekto ang kontrobersyang ito sa negosyo ni Angelica sa hinaharap? Sa kabila ng mga posibleng legal na panganib, makikita ang determinasyon ni Angelica na kumita nang hindi umaasa lamang sa tagumpay ng kanyang anak. Bukod sa online selling, siya rin ay may maliit na negosyo ng pagbebenta ng longganisa na nagpapakita ng kanyang iba't ibang pinagkakakitaan. Ipinapakita ng mga pagsusumikap ni Angelica ang kahalagahan ng sipag at hindi lang pag-asa sa tagumpay ng kanyang anak. Ano pa kaya ang maaaring gawin ni Angelica upang palawakin ang kanyang negosyo? Ang entrepreneurial journey ni Angelica ay nakakuha ng malaking support. Mula sa labindalawa libo followers noong unang manalo si Carlos ng gold medal sa Paris Olympics noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat, ang kanyang opisyal na Facebook page ay mayroon na ngayong limampu't anim na followers. Ang kanyang abot ay umabot na rin sa ibang bansa, kasama ang suporta ng mga overseas Filipino workers sa Hong Kong, Dubai, at iba pang bahagi ng mundo na nangakong patuloy na susuporta sa kanyang negosyo. Ano kaya ang ibig sabihin ng lumalaking suportang ito para sa mga hinaharap na negosyo ni Angelica?